Ano problema mo?
Ikaw.
Professionalism tayo.
Napaka-epal kasi!
Jasmine.
Pabago-bago! Napaka-VIP na nga! Ang tagal pang may... Ano ba problema mo?
Inaano ko ba?
Uy!
Oh, yun na. Ano ba naman?
Aray! Hindi na bagay sa'yo!
What's up, GBs? Welcome back to Gratienza Entertainment YouTube channel.
For this video, ipaprank namin ang G-Boys.
Oh, Kathleen, ba't malungkot ka? Kasi naman, wala si Lurong. Wala rin si Krisha kasi may important siyang gagawin ngayon. Hindi tuloy ako makakaganti.
So, ayun guys, ang gagawin namin is mag-aaway kami ni Jasmine habang nagpa-practice ng TikTok namin mamaya.
Oh, yun na.
Hindi na bagay sa'yo!
Kasi never pa nilang nakita na nag-away silang dalawa eh.
Mag-aaway kami sa harap ni CJ at ni
Di kasi talaga kami nag-aaway.
Mag-say my pala kayo.
Oo na!
Ay, mas si ano, si Jasmine.
Lagi na lang!
So, ayun.
Ano, that's G?
Let's G!
Go!
Let's G!
Hey! Uy, tara na! Uy, ulit! Ulit!
Ah, hanggang doon lang po.
Ulit! Dali, ulit! Ulit!
Sunod na yun.
Start. Kuya, ulit.
Sige, lahatan.
Jasmine!
Antay!
Dali na!
Electric pala ko na.
Dalawa-dalawa na ano. Okay, kami muna.
Tama.
Madali lang yung step.
Okay lang, pinapano talaga yan.
Aray!
Bubunot sa day.
Nakakainis ka! Dali.
Isang gano'n lang.
Joke lang.
Di ba?
<laughs>
Ay, ulit.
Okay na ba?
Ano? Ganun ha?
Tapos na.
Isa muna.
Ay, dalawa.
Wala pa kayo pa!
Ah, practice pa lang naman.
Eh.
Tapos ganito. Ganon. Tapos na. Ganon. Tapos ganon. Tapos yung hulahatan na yun. Ganon.
Paano? Eh, ano? Sa lahatan? Ah, sa lahatan sama-sama na.
Tapos yung lahatan ay, ano nga yun na? Ano nga po yung lahatan?
Ah!
Tapos, pagkatapos namin ni Gada, punta kayo sa ano, tapos
Sasama-sama na! Sasama-sama ba?
Magiging Megatron pala.
ganon. Tapos,
Ah, gaganon po.
oh, magiging macho dancer tayo.
Gaganon lang po yun?
Isa muna. Hey!
Alis na rin.
Ay, tama ba?
Ganuhan mo yung maganda,
Ulit nga, ulit nga!
Sabi ko lang kay Leka, galingan at baka magalit yung... Oo, inaman.
Ulit na lang, mag-ulit na lang tayo, mag-ulit na lang. Ulit na lang.
Ano yan, Bisaya dyan, ang tinuturo ko lang naman ganon. Hindi, sinasabi ko lang naman ganon at kasi yung ganito niya ganon.
Ulit na lang, ulit na lang. Uy!
Sabi ko ganon.
Sino may tama sa inyo? Parehas.
Ako?
May tama sa inyo? Tama na, nagpa-practice nga tayo eh.
Biyahe na, biyahe na, step.
Yeah, ulit, ulit.
Wait ako dito?
Game.
Kasi si
Tapusin na,
Nagtatanong lang naman ako,
Kuya kasi.
tapusin na.
sabi ko lang eh ganonan.
Ginagawa ko.
Aray, saka naman.
Hey!
Ganito nga, ganun.
Tapos baba dito. Ganon. Baba mo. Baba. Ay, teka. Turuan mo ako. Hindi ko kasi alam yung steps sa TikTok.
Pero,
Ang sayang. May ano yan, saliban niya.
masaya tayo kayo.
Wala.
Okay ka lang ba?
Ewan ko dyan! Ba't mo sa akin tinatanong? Ito lang tayo nagpa-practice.
Saan Ayusin mo na lang.
Mga boys, akyat na kayo sa taas. May make up na daw kayo.
Tara din. Mamaya na tayo magpa-practice ah.
Eh.
Si Jasmine kasi.
Bakit ako? Uy, ang OA mo, Laika dun. Ang OA mo dun.
Huwag ka maingay.
Ang OA ni Laika dun, sabi ko ganun nun.
Totoo, totoo na po sila nag-aaway.
Dapat kasi ginanunan mo.
Totoo na.
May gumanto na nga ako.
Hindi ko rin talaga gets yung sa'yo. Hindi ko gets.
Gano'n na nga lang ako.
Hindi ko rin alam yung sayaw eh.
Hindi ko kasi alam mo si Laika nagturo sa akin nun.
Gawa-gawa kayo ng step. Gawa-gawa ng
Hindi ko alam ganun pala yun.
Sabi ko kasi kay ano, gantuhan, gagantuhan ko lang, gumanto siya. Abay, gumanto.
Gawa-gawa kayo ng step. Kaya
Hindi ko alam si Laika nagturo sa akin nun.
Sabi ko nga, tumatago na ako sa likod ni CJ, sabi ko ganto.
Ewan ko.
Akala, hindi mo ginalingan kanina yung pag-acting. Ano mo dyan?
Oo nga, mild mild ba yun?
Ewan ko sa'yo, ikaw yung sabi-sabi sa akin na ano.
Oo nga. Dapat ay...
Dapat yung bongga.
Oh.
Hindi pa ako kumbinsido kanina eh.
<laughs> Oo nga, dapat hinatawan mo para...
Bago-bago, hindi makisa.
Sa may isa dyan, utos ng utos. Kala mo naman kung sino.
Kailan ako nag-utos.
Hindi niyo ba kayang daanan sa usap yan?
Anong usap? Di nga maalam kausap.
Wow! Coming from you! Sino hindi marunong kausap?
Malamang ikaw. Di ba obvious? Yes.
Lalo akong iniinit sa'yo, yung dugo ko kumukulo.
Mahirapan tayo magtrabaho na, no?
Uy! Magbihis na daw tayo. Magsisimula na daw.
Ay, kapag bihis na para gumanda na.
Kaalis na nga. Lalo akong naiinitan.
Parang kumukulo dugo ko sa'yo.
Kasi
Bihis na.
Saan na isa?
Ewan ko dun, kala mo sinisiminto ng mukha. Katagal-tagal. Shh! Uwi ka talaga, babae ka.
Punta mo na kaya dun sa taas.
Sige na, para tayo matapos.
Baka kala mo laging VIP. Init.
So guys, nagpapatagal ako para mas lalo silang mas magalit sa akin. Pa-VIP ba <laughs> ganon? Shh, huwag kayo maingay. Papatagal ako dito.
Tapos na bang anuhin yung mukha niya? Litadahin?
Problema.
Tagal-tagal.
Pakala talaga ng bibig mo.
Hindi, kaya niyo na.
Papaitada pa.
Para tayo matapos na. Okay na po.
Go na.
Pagod ako dito. Pa, ano nga daw po ng music? Di ka ba nagsasayaw?
Wala.
Uy, papagalitan tayo dito. Uy.
Kaya,
Ulit, ulit, ulit.
Okay.
Ulitin na lang po natin.
Last.
Ulitin, sayaw ka na.
Take two.
Para tayo masaya.
Para tayo matapos, saan ba na?
Ay, sorry guys.
<laughs> ba't kayo nagkaano?
Sorry, sorry.
Dalawa!
Hindi, kala ko kasi dito ka nga pala. So dito nga pala. Okay na, okay na, okay na.
Kabila. Okay.
Ah, akin, akin, akin. Okay.
Ay, isa pa po.
Isa pa nga po.
Amin, amin.
Oh, ano niyo, lagi naman tayo nakaano dyan.
Cut!
Bakit ba lagi nagpa-practice lang tayo?
Natanggal kasi. Wala, wala. Araw-araw to sa practice kung ano-ano natatanggal na ano eh.
Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Extra movement.
Ang ano niyo, bakit lagi tayo ngumiti
Dali na, dali na, dali na.
Yun po ang totoo guys, marami talaga.
naman isa dyan, eh, hindi naman nakangiti. Pa-practice na nga lang.
Isa pa po.
Galing yung pati. Ay, hindi pala.
Yay!
Sorry, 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 sorry.
Pansin kasi. Ba.
Ah.
Okay na yun.
Hey! Oh, isa pa, isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa!
Hindi tayo sabay-sabay eh.
Ay.
Okay, game, game.
Isa na lang, isa na lang. Isa lang, isa na lang.
Okay, last.
Kumalungkot.
Diba?
Hindi talaga. Ganto!
Oo!
Oh, ano pinagkaano tong practice na to?
Natalo.
Hindi kayo.
Ako, magbobolats na lang ako dito ng ganun eh.
Last na, last na. Sorry. Go.
Bakit? Lagi.
Go na. Last one.
Ano ba problema mo?
Ikaw.
Ulo. Wala na to.
Oh, iniinit ako sa'yo ah!
Pinipindot mo si Uncle.
Oh?
Dapat kasi
Bakit? Wait nga lang, kailangan kong
Ano ba nangyari?
wait lang, iihinga lang ako.
Masyado kasing papansin.
Talagang ako'y...
Kala mo eh.
Uy.
kasi inayos niyo muna eh.
Ihi lang ako! I-stress ako sa inyo.
Hindi nakakatuwa lagi tinitingnan.
Wait lang. Ako dito.
Dapat kasi bago kayo magsimula, inayos niyo na muna.
Problema.
Okay na kasi yun. Pag-usapan na yung kanina eh. Paulit-ulit. Sabi papansin.
Hindi ka. Problema ka ba? Yung nakabala yan.
Wala.
Hindi tayo matatapos itong init lang.
Nakausap na kasi yung kanina, papansin lang.
Sino?
Wala mo naman.
Ayoko no.
Ano napapansin kanina ka pa, ano, mainit ang ulo.
Hindi ko alam kung sasabihin ko dito.
Nagpatuloy kayong ganun, may HR kayo.
Ano ba problema?
Makakapagmulta ka pa ng 1K.
Kainis.
Sayang yun, 1K.
Professionalism tayo.
Napaka-epal kasi!
Jasmine.
Pabago-bago! Napaka-VIP na nga! Ang tagal pang make-upan, akala mo yung mukha ay pagka ano-ano.
Ikaw nga, papansin. Hindi na nga iniinom ka, papansin pa. Alam mo naman kung sino.
Yung ribbon, akala mo ay bagay sa kanya, mukha naman yung ano.
Ay? Hindi ka nga pinapakainom, masyado kang papansin.
Yung ribbon, mukhang regalo, tapos mukha pang ano.
Uy, Jasmine. <laughs> Ano yan?
Ayun yun, mag-usap na lang kayo.
Unboxing?
Hindi naman siya pinapakaiman, pakaiman ng pakaiman. Papansin kasi.
Dami pa tayong video.
Kulang sa atensyon. Masyadong papansin.
Alam niyo po,
May vlog pa tayo.
Sasagot. Hindi na tayo nito matatapos. Sa kasi yung papansin.
totoo lang, hindi na tayo matatapos.
Pag-usapan na yun kanina, paulit-ulit. Masyadong paham. God.
Jasmine, tapos ka na ba?
Uy, ayos kayo guys, may vlog pa tayo.
Oh, wait ako. Tara, Tayan.
Tara na, start na.
Ano ba? Totoo na to? Totoo na?
Totoo na, last practice na to, ha.
Wala na magkakamali.
Kasi inayos niyo muna eh.
Kala mo.
Sige.
Ano ba problema mo?
Inaano yun?
Ano ba?
Uy!
Inaano ba?
Oh, yun na. Ano ba naman?
Aray!
Wait lang, pasama naman. Tama na. Ay, ba't naman?
Mamaya, mamaya na.
Hindi kasi...
Tama na, naku naman.
Ay!
Uy! Uy!
Tama na! Aba!
Gusto mong patulang kita, ha?
Ano na ba? Sige! Sige! Aray!
Tama na, tama. Tingin lang dito.
Gusto ko man ang ribbon mo! Hindi naman bagay sa'yo! Hindi naman bagay yung ribbon!
Anong bagay?
May HR kayo eh!
Kahit na!
Direct!
Aray!
Direct!
Uy,
Ano kayo? HR tayo!
Sabi ko papatulang kita!
Tama na kasi! HR! May HR na ako!
Sakit!
Pansin ka eh! Masyado kang epal.
Ayoko na mag-prank!
Hindi ko na kaya!
Tumawa na kami!
Bakit hindi naman kami ang kaaway mo? Dinagukan mo ko si Sinabunutan mo pa ako!
Haggard na haggard na ako. Ano? Isa prank lang. Hindi na kami magpa-prank.
Natatawa ko sa ribbon, natanggal yung ribbon.
Gusto ko takpan yung ribbon. Ang sakit mga ate ko. Ay, nasa bunutan kasi gagas.
It's a prank! Akala niya, alam din namin.
Tapos na kayo!
Ay, no!
Hoy, ipaprank kayo ng G-Girls. Ipaprank nila. Yun ang plano nila ngayon. Kaya dapat pagkunwari kayo na parang walang alam ha. Galingan nyo.
Basic.
Para feeling nila panalo sila.
Wag na, hindi. Wag na.
Nakapikit po ako.
Wag na, wag na. May make-upan po ako.
Basic na nga eh, wag na. Kaya nga namin pinapadikit kayo eh. Pinabayaan namin kayo magkaabutan ng buhok.
Kaya pala parang may nahilan sa yung dalawa. Lalong pinapasabunot.
Akala niyo ha?
Aray!
Ang sakit! Parang ano, parang ako nadaplas ako ng ano, ng... Hindi ko na kaya kasi! Kaya pumunta na ako dito.
Yan! Okay, guys! Di na mauulit to.
Ang daya,
O, eh di ano, panalo na naman ang G-Boys!
Oo, lagi na lang kayong panalo.
Panalo! Basang-basa ka na, Jasmine.
Oo, basta ang sakit mo yung mukha ko. Haggard na haggard na ako.
Naligo, naghilamos si Auntie Girl ng pawis. Yan. So, dahil
Kayo-kayo ng ano, kayo
kayong dalawa, pinapagod nyo kami, katatawa kayong dalawa. Go, go! Go, bilis, go!
Kala niyo kasi ha?
Pwede po ba sa susunod ka? Ano?
Bro!
Kami may isa?
Hindi na yung sasabunutan.
Unsuccessful ba yun?
Hindi nakakatawa, literal.
Eh.
So, ayun guys!
Nakakagigil.
Ang sakit.
Sayang ang prank namin kung kami din naman mapaprank.
Pero kasi kami gagaling.
Hindi na maulit.
Kaya pala hinihintay ganyan.
Kaya pinabayaan namin magkasabunutan.
Yes.
Hindi ko nga hinihila masyado para di.
Deserve!
Dapat hindi nyo na kailangan.
Kaya wala talaga ito,
Deserve!
Ito, oh, na ano, oh.
oh, na ano, oh.
Ay, wala.
Nakakara ka kasi.
Paalam na, paalam na kayo.
Pwede na.
So, ayun guys, yun lang.
Palpak sila!
So, ayun lang guys. Dito na po nagtatapos ang aming
At dito na po nagtatapos ang aming video.
Not successful prank.
Yes. Unsuccessful prank.
Ah, dito na natin tapusin.
Bye!
Bye!